Spacer mo doon.
Pero spacer oh, namubo naman yung spacer ani. Oh.
Sakto na, sakto na di ay.
Ara. Pero ang spacer niya busing namubo na sa busing. No. Mubo na ang spacer niya.
Ah, uh, share bala na. Kaya na.
Ah, okay ra.
Mubo. Mubo gyud siya. Nakay ka niya. Spacer busing. So yung spacer mga mga ka-idol na ano na mga ka-idol na pinut, na namubo na oh. So paggawa ng paraan ni Busing yung spacer. So tapos na yung paggawa mga ka-idol oh. Yan mga ka-idol oh. Ito yung dati na sisira mga ka-idol.
Yan mo likod.
Yan. Kita nyo mga yung likod ko mga ka-idol, ipa, ipa ano. Yan.
Yan.
Ano?
Dahil sa dumi ng ano, dumi nito. Do. Ayan, dumi niyan. Yan. Nung kinarga sa single.
Ilang yan mga ka-idol. Ah, uh, kahit maano tayo, madumihan tayo mga ka-idol.
Pero okay lang. Kahit marumi, dapat magawa lang.
Sanay na tayo dyan. Ang mahalaga mga ka-idol na matapos na itong mga problema to.
Baguhan pag spacer doon.
Ah. Pagka, pagka mabuting tao ni Busing oh. Sobrang bait talaga ni Busing. Na ginagawa niya talaga yung para
Yan yung sukat ng spacer.
busy yan mga ka-idol. Pagka ano talaga.
Di, basta.
Bearing. Okay pa nga siya, boss? Okay pa ni siyang uh, bearing? Ha?
Eh, panay na ano siya, nana siya.
Nakay na ni.
Ah.
Pero kato siya, okay pa na siya.
Ah, pwede.
Ah. Ito yung palitan mga kaidol, oh. Ito yung bearing na to. Yung maliit. Yan. Dito yan. Pero papalitan siya ng bago. Sina ano na. Yan. Inasimbol rin mga boss. Kanang bearing na.
Yeah.
Bago na.
Aw, ka.
Una.
Ika.
<laughs>
Kay sagara man ko sa mga customer. Walay bearing, damudaga pag dipulog.
Oh.
Mao gyud.
At malangan naman sila.
Mo nang nanagidaan stock.
Hmm.
Mao gyud na importante kay kaysa mo adto pog layo.
Malangan naman ko.
Yan. Okay kayo. Ha?
Yan.
Sunod mga idol.
Tapos na.
Asang iino?
Ihi idol.
Wala. Pero wala.
Stilan. <laughs>
Di problema di aw dito kuan gyapon to.
Ah, okay ra man na. Sukod ra man na.
Agi ko ra ni iyon ni.
Ah, kasi ang kul ihi niya. Sukod ra man na ugod og kanang oh, arang ba.
Mo arang ba siya?
Napakagaling.
Pagkatibay, napaka ano, sulit yung paggawa. Ayan.
Na.
Okay. So, ito mga ka-idol, tapos na ang paggawa ni ah, Busing.
Di, ito sa mi pa.
Pa pili ba? Pa bracket na si ano no.
Kol. Kani ba kol, pwede daw niya ipa kuan bisag magpuno na siya.
Pa bracket kol ba?
Kani ba kol? Eh molihok mo gud kol.
Mulihok man mo, mulihok, walay bracket yang kuan.
Dayon ang uban po nanga nanga putol na.
Oh. Ang pagkami daw
Ang uban po kol kay nga nga tangtang ng uban.
nangabua nabuak ni na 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 kindari ba na naan-ana oh.
Na, natangtang. Oh, nang tangtang na.
Hmm.
Aha to dire oh. Wala na dahil lagi. Oh, na uban wala na lagi. Eh, lamo-lamo ra pagtrabaho.
Gikan ra pagtrabaho dito sa kuan, dapitan. So ang katrabaho ana go na nahubog.
Kay nalingaw sila kan ba, nagtrabaho, inom sila kulapo, wala nahubog na.
Kani kol, okay ra na siya nga. Dili anaan kol. Para mudagan mo pud siya apil. Oh, mulihok man siya gud. Then kuan ta nang bisag bisag mga lima lang oro upat ra ba ka. Mulihok mo gud.
So guys, ano to eh, pa, para matibay talaga to pag ano guys, para hindi na tayo magano.
Para hindi na problema.
Uh, pa sa samtang na natin dire, gawa ng paraan para ma, matibay talaga kasi pag ito oh, putol na putol na gani ini, dul.
Hmm.
Putol na ini oh.
Oh, putol na lagi.
Oh, putol na oh. Oh, putol na oh.
Ingna to siyang kol.
Putol na dito. Ag makay mulihok mo siya.
Hmm, ingna siyang kol.
Mulihok.
Putol na. Yan, putol.
Pero kana sa nang soldado na siya dari.
Oh.
Agi mo mulihok mo siya mo mo pag kuan ba mo tayog.
Hmm. Lagi siya.
Mo nga ina na siya.
Habis kabukat.
So si si Busing na lang bahala dito sa ano, paano paggawa. Ah, siya na pa bahala sa maraming marami sa ka, sa kanya. Maraming marami sa kanya na pag ano dito, pagtrabaho kasi kung hindi dahil sa kanya hindi ito ma ano, hindi tayo makapagbiyahe. Ilang araw tayo hindi makapagbiyahe, tapos pag binago to lahat maano tayo, madakan ta.
Dol, pwede na siguro na i-off, Dol. Dol.
So guys, balik-balikan niya, niya maya guys pagkatapos namin guys.